Saludo ako dun sa mga magulang na handang mahirapan. Handang mahirapan, mapagod, mapuyat, para lang kumita ng pera para sa kanyang mga anak. Yung tipong kahit magkasakit at kahit magkandabali-bali ang buto sa katawan, eh tatayo at tatayo pa rin para lang magampanan ang pagiging isang magulang. Tama yan. Maging responsable kang magulang sa iyong mga anak. Pero, maging fair ka sa kanilang lahat. Alamin mo lahat ng kanilang pangangailangan. Hindi yung itutuon mo lang ang pansin mo para sa iyong paborito. Oo, at naibibigay mo ang lahat ng kanilang pangangailangan sa araw-araw. Pero sigurado ka ba doon? Baka hindi mo lang napapansin na nagkakaroon ka na ng favoritism. Yung tipong bumili ka para sa lahat, pero may isa pa rin na sobrang lamang na lamang sa kanila. Huwag ganon, kaibigan. Matuto kang maging patas sa iyong mga anak at sa anumang bagay. Hindi porket nag-iisang solong babae o solong lalaki ay kukonsintihin mo na sa lahat ng bagay. Kapag may hiniling, ibibigay agad-agad. Kahit wala pang hinihingi, ibibili mo na. Yung iba mong anak, kumakalamang sikmura, pero yung paborito mo, ayun at nakahiga, na bundat na bundat sa sobrang kabusugan. Yung iba mong mga anak, halos hindi na magpalit ng damit. Pero yung paborito mo, laging may bago. Laging in na in sa uso. Sa kagaganyan mo, akala nung paborito mo, eh ayos lang. Ayos lang ang bawat katamaran na ginagawa niya sa buhay niya. Ni hindi marunong maglaba, ni hindi marunong magligpit ng kinainan niya, ni hindi marunong magluto. Bakit kamo? Kasi yung ibang mga kapatid niya ang gumagawa para sa kanya. At kasi hindi mo tinuturuan ng tama.
Kaibigan, sa huli, ikaw din ang mahihirapan. Sa tingin mo ba nakikita mo ang anak mo na magiging isang mabuting ama o ina sa future niya kung hindi mo tuturuan ng tama? At saka, huwag kang puro trabaho. Alamin mo kung anong nangyayari sa mga anak mo. Baka hindi mo alam na sila'y nahihirapan. At tanging ang paborito mo ang hayahay sa buhay. At huwag kang konsentidora o konsentidor na kahit hindi mo kaya, eh kakayanin mo, maibigay mo lang ang gusto ng paborito mo. Pag sinabing ibili mo ko noon, ibili mo ko niyan, eh halos magkanda utang ka pa para lang maibigay ang gusto niya. Huwag ganun, kaibigan. Kaawa ang yung ibang anak. Huwag mong sanayin sa mga bagay na hindi mo naman kaya. Turuan mo siyang tumayo sa sarili niyang mga paa. At sa mga anak naman na pasaway, na pilingera at pilingero, tansyahin nyo rin kung ano kakayanan ng mga magulang nyo. Hindi porkit na ibibigay sa inyong lahat, eh hindi nyo na iisipin kung saan ang galing. Isipin nyo na pinaghihirapan nila yan, kaya gamitin nyo ng tama. At huwag kayong hingi ng hingi. Ha? Nakakaiyamot kayo eh, nakakaiyamot kayo. Kahit alam nyong nahihirapan magulang nyo, eh todo kayo gastos, todo kayo hingi para lang sa mga luho nyo na walang kakwenta-kwenta. Hmm, nanggigigil ako sa inyo, nanggigigil ako sa inyo. Kung lumabas, todo bihis, pa-sexy. Pero, ang tanong, may laman ba ang bulsa? Di ba wala? Kaya mas hanga ako dun sa mga tao o sa mga anak na nagsusumikap. Alam mo yun, lalo-lalo na dun sa mga working students. Nag-aaral sila at nagtatrabaho at the same time. Kasi may gusto silang marating. Pero yung mga ganyan na hayahay lang ang buhay na gusto, ang ending mo ne, oto, mag-aasawa ka na lang. Mag-aasawa ka, mag-aalaga. Yung tipong sa bandang huli, pag nararanasan mo na yung mahirapan ka, na hindi mo naranasan nung nasa piling ka pa ng mga magulang mo, eh, masasabi mo na lang sa sarili mo na sana pinagbutihan ko. Sana nag-aral ako mabuti. Sana nangarap ako.
Kaya kayong mga magulang, nasa sa inyo rin naman eh kung anong magiging kalagayan ng inyong mga anak. Kayo rin ang pipili rin kung minsan. Hindi lang sila. Bilang magulang, may karapatan kang mangialam. Kung ayaw mong maranasan ng anak mo o ng mga anak mo ang hirap na iyong pinagdaanan. Tayo bilang mga magulang, matuto tayong mangarap para sa mga anak natin. Hindi porkit ganto na tayo, ganto lang tayo, eh, gugustuhin natin na maging katulad lang din natin ang ating mga anak. Hindi masamang mangarap ng mataas kung sasamahan mo ng pagkilos. Hindi ba't mas masarap makita ng iyong mga anak ay lumaking maayos, may magandang buhay, at walang pinoproblema? Kasi kung ano yung nararanasan nilang gandang buhay, eh nagiging masaya na rin tayo at kampante tayo na kahit mawala na tayo sa mundong ito, ay nasa mabuti silang kalagayan. Kaya hindi puro yung ngayon lang ang iisipin natin, kundi yung kinabukasan.